Isa sa pangunahing dahilan ng sakit ay dahil kulang tayo sa tubig at maling pag-inom ng tubig. Ang tao ay kayang mabuhay ng 3 linggo ng walang pagkain, pero 3 araw lang pag walang tubig. Ang tubig ay napakahalaga para sa ating pangkalahatang kalusugan at kagalingan. Ito ay may maraming mahahalagang tungkulin sa katawan. Narito ang ilang pangunahing dahilan kung bakit kailangan nating uminom ng tubig. Unang-una, dapat palagi tayong hydrated kasi ang tubig ay isang mahalagang bahagi ng lahat ng likido sa katawan, kabilang ang dugo, lymph at digestive juice. Nakakatulong ito sa pagdadala ng mga sustansya, oxygen at pag-alis ng mga dumi sa buong katawan. At mas nagagawa ng tubig ang function na ito pag mainit o maligamgam na tubig ang iniinom natin. Kaya ugaliin natin na uminom ng mainit o maligamgam na tubig pagkagising sa umaga at nakaupo upang hindi din magambala ang balanse ng mga likido sa katawan. At inumin ng dahan-dahan para hindi ito ma-flush out lang at masipsip talaga ito sa katawan natin. Tinutulungan ng tubig na i-regulate ang temperatura ng ating katawan sa pamamagitan ng pagpapawis at paglabas ng init. Ang pagpapanatili ng tamang temperatura ng katawan ay mahalaga para sa pangkalahatang kalusugan. Ang pag-inom ng mainit o maligamgam na tubig ay mas nakakatulong sa tamang pagtunaw at pagsipsip ng pagkain. Nakakatulong ito na madurog ang pagkain sa tiyan para ang mga sustansya ay makakarating sa mga parte ng katawan kung saan po ito kailangan. At para ma-digest ng husto ang ating kinakain, uminom ng isang basong tubig 30 minutes bago kumain upang makatulong sa panunaw. Uminom ng tubig isang oras pagkatapos kumain para ma-absorb naman ng ating katawan ang mga sustansya. Tandaan, huwag uminom na masyadong maaga bago o pagkatapos kumain dahil ang tubig ay magpapalabnaw sa mga digestive juices. Pang-apat, ang dugo ay halos binubuo ng tubig at ang sapat na hydration ay nakakatulong na mapanatiling malusog ang daloy ng dugo at presyon. Pag kulang tayo sa tubig ay magiging mas makapal ang dugo at mahihirapan ang ating puso na mag-pump ng dugo more effectively. Panglima, tumutulong ang tubig sa pag-alis ng mga dumi at lason sa katawan sa pamamagitan ng ihi at pawis para hindi ito makapaminsala sa ating katawan. Pang-anim, ang wastong hydration ay mahalaga para sa joint health dahil nakakatulong ito na mapanatili ang lubrication at cushioning ng ating joints. Pang-pito, ang pananatiling well-hydrated ay mahalaga para sa mental alertness, memorya, atensyon, paggawa ng desisyon at konsentrasyon. Pangwalo, ang tubig ay mahalaga para sa elasticity, mapanatiling malusog at kumikinang ang ating balat. Pangsyam, ang pag-inom ng tubig bago kumain ay nakakatulong para mabawasan ang ating kinakain nang hindi tumaas ang ating timbang. Pangsampo, ang dehydration ay maaaring humantong sa pananakit ng ulo at pagkapagod at kahit ang pagkakaroon ng heat stroke na posibleng maging sanhi ng pagkamatay. Ang pang-araw-araw na pag-inom ng tubig na kailangan ay nag-iiba-iba sa bawat tao Depende sa edad, kasarian, activity level at klima. Bilang pangkalahatang patnubay, dapat ay umihi tayo ng every 2 to 3 hours at yung kulay ng ating ihi ay matingkad na dilaw. Kung madalang ka nang umihi at lalo pa pag ang kulay nito ay orange na, lubog ang itsura nito, at ikaw ay nauuhaw, kailangan mo nang uminom ng tubig. Mahalagang bigyan pansin ang mga signal ng iyong katawan at regular na uminom ng tubig upang matiyak na manatiling maayos ang pangkalahatang kalusugan.